Gusto mo ba na ikaw ay magugustuhan ng taong gusto mo o taong mahal mo? At dahil sa sobrang crush mo ito at gusto mo na kayong dalawa ay magmamahalan sa isa't isa, kaya gawin itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. Basta dapat mabuti ang hangarin mo sa kanya at gawin ito sa mabuti at hilingin ng buong puso. At paniguradong mapapasa iyo ang taong mahal mo o ang taong gustong-gusto mo na makasama at magmamahalan kayong dalawa. At sa kahit na anong araw o oras ay pwedeng gawin ang ritual na ito as long as 100% ang paniniwala mo sa mga ganitong pamamaraan. Pwede rin gawin ito sa magkarelasyon sa mag-asawa, boyfriend o girlfriend, o sa taong nagugustuhan mo. At kahit wala pa kayong relasyon sa isa't isa, ay pwede mong gawin as long as wala pang karelasyon ang taong gusto mo o ang taong crush mo. Ang gagawin mo lamang, kunin mo ang cellphone mo at dapat meron kang larawan niya dyan sa cellphone mo. Pakatitigan mo ito ng maigi, mag-focus at mag-concentrate ka, at dapat ikaw lang mag-isa kapag gagawa ka ng kahit anumang ritual. Habang tinititigan mo ang larawan niya dyan sa cellphone mo, ay hilingin mo kahit anong gusto mong hilingin para sa inyong dalawa ng partner mo o sa taong mahal mo o sa crush mo o sa taong nagugustuhan mo. At hilingin mo ito ng buong puso. At pagkatapos, lagyan mo lamang o pahiran ito ng kaunting laway mo ang larawan niya dyan sa cellphone mo. At paniguradong matatamaan siya pagkatapos mong gawin ang ritual na ito. At kinabukasan, pwedeng ulitin ang paggawa nitong ritual sa kahit na anong oras na gusto mo. At depende po sa inyo kung hanggang kailan nyo po gustong gawin ang ritual na ito. At mas mainam na gawin ito araw-araw sa kahit na anong oras, lalong-lalo na kung LDR kayong dalawa ng mahal mo. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.